Ngayong araw ay gagawa naman tayo nitong masarap at malaman na empanada. Perfect na perfect ang empanada recipe natin kung nagbabalak kang magnegosyo. At syempre, perfect din ito kapag meryendahan na. Partneran lang natin yan ng soft drinks, kape o di kaya naman ay simpleng malamig na tubig ay talaga namang solve na solve na ang merienda mo. Ano pang hinihintay natin? Let's start! Sa paggawa ng empanada, uunahin muna dapat natin ang paggawa ng dough bago ang filling. Sa paggawa ng dough, ay kakailanganin natin dyan ng two cups ng all-purpose flour. Sunod ay two tablespoons ng segundang asukal. Sunod na din natin dyan ang one teaspoon ng asin. Halu-haluin lang muna natin dito ang mga dry ingredients. Once mahalo na, ay sunod naman natin ang mga wet ingredients. Unahin na natin dyan ng isang medium size na itlog. four tablespoons ng melted margarine. Pwede din kayong gumamit dito ng butter guys ha. Sunod na natin dyan ang tatlong kutsarang tubig. Halu-haluin natin ang mga dry at wet ingredients dito. At saka natin yan mamasahin hanggang sa maging dough na ang ating mixture. Sa pagmamasa naman ito, hindi nyo naman po kailangan na maging magaling kayo dito guys. Yung basic lang na pagmamasa ay pwede na po dito. Press and fold lang naman ang kailangan natin gawin dito. Pagka-press ng dough, saka ito i-fold. At saka uli i-press, then fold. Ganyan lang ang gagawin natin dyan hanggang sa mamasa na natin ng maigi ang dough. Mga at least three minutes lang natin mamasahin itong dough at saka natin yan i-rest. Habang nakarest ito ay gagawa naman po tayo ng filling ng ating empanada. Dito guys ay nagpainit na po tayo ng kawali sa kalan. Ilalagay na natin dyan itong giniling na baboy. Hinugasan na natin yan guys bago natin iluto. Bale, halagang one hundred pesos po ang bili natin dito. Higit one fourth kilo po ang timbang nito. Lutuin lang natin yan ng five minutes hanggang sa mag slightly brown itong niluluto natin. After na mag-brown ng giniling, ay maglalagay na tayo dyan ng mantika. At saka tayo magigisa dyan ng sibuyas at bawang. Palalabasin lang muna natin ang aroma ng sibuyas at ng bawang. At saka isama na natin sa paggigisa itong mga giniling. Matapos niyan ay lalagay na natin ang mga pampalasa dito. Lagay na natin dyan ang vetsin, paminta at patis. Adjust-adjust na lang kayo guys sa pampalasa na ilalagay niyo dito. Halu-haluin hanggang sa kumapit na ang pampalasa dito. Salamat at nakaabot ka sa part ng video na ito. Kung sakaling magustuhan mo ang recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman itong video natin at mag-comment ka na din po ng yummy empanada. Maraming salamat po! Matapos nating mahalo ang mga pampalasa, ay ilalagay na natin dyan ang carrots, patatas, at pasas. Hiniwa lang natin ng maliliit na cubes itong mga gulay natin. Lutuin natin ito hanggang sa maluto at lumambot na ang mga gulay dito. Makaraan ng five minutes ay luto na ang filling ng ating empanada. Maari na natin yung hanguin at palamigin. Balik naman tayo sa ating dough.
Yan guys, na-rest na natin itong dough. Masahin lang natin ulit yan saglit at saka hatiin sa small portion. Dito kasi tayo gagawa sa ating chopping board, kaya maliliit na portion lang muna ng dough ang ipaprocess natin. I-flatten lang natin itong dough gamit itong rolling pin natin. Kung wala po kayong rolling pin, pwede naman po yung mga bilog na bote ng mantika. Basta linisin nyo muna guys bago gamitin ha. Once ma-flat na, ay kukuha lang tayo dyan ng tasa panghulma ng bilog na shape dito sa dough. Idiin natin ang tasa dito at saka kunin yung excess na dough. And yan na guys, meron na tayong nagawang empanada dough. Ulit-ulitin lang natin ang process nito hanggang sa maubos na ang dough. Bale ito na lahat ang nagawa nating empanada dough. Proceed na tayo sa pagpapalaman nito. Dito guys ay simpleng-simple lang naman ang pagpapalaman nito. Kumuha lang ng gustong amount ng palaman ng giniling at saka ilagay sa ibabaw ng dough. Matapos niya na stretch ng kaunti ang dough para magtagpo yung dalawang magkabilang dulo nito. Ayusin lang natin yan at pagdikitin natin yung dalawang dulo. After niyan na i-close na natin yan ng tuluyan gamit itong ating fork. Dagdag design din kasi kung tinidor ang gagamitin natin sa pagko-close ng empanada. After ito ma-close, ay eto na yung magiging itsura niyan guys. Matapos mapalaman ng lahat, ay eto na yung mga empanada natin. Nine pieces po lahat-lahat ang nagawa natin. At may tira pa tayong palaman na giniling dito. Sunod natin gagawin diyan ay papahiran lang natin ito ng itlog. Egg wash lang natin ang magkabilang side nitong mga empanada at pwede na tayong mag-proceed sa pagluluto. Dito guys ay gagamit tayo ng medyo may kadamihang mantika para maluto natin ang buo yung ating empanada. Painitin lang natin ito over medium heat. Once uminit na yan, ay pwede na natin yung ilagay dyan yung mga empanada. Lutuin natin yan hanggang sa mag-brown na ang mga empanada. Sa mga nagbabalak magnegosyo ng empanada, mas mainam guys na maramihan ang gagawin ninyo para mas tipid sa costing at marami kayong kikitain. Doon naman sa palaman, pwede kayong magdagdag pa ng gulay para mas dumami pa ang magagawa ninyong palaman. Balik tayo sa ating niluluto. six to seven minutes lang po pala ang estimated cooking time nitong ating empanada. And once mag-brown na lahat ng side ng ating empanada, ay pwede na po natin yung hanguin. And once maluto na lahat, ay ready to serve na ang ating masarap na pangmeryenda na empanada. Di naman limited lang sa giniling ang pwedeng ipalaman natin dito guys sa ating empanada. Pwede din ang ham and cheese, ube halaya, munggo, at kung ano-ano pa. Medyo maraming process ang paggawa ng empanada, pero worth it naman ang paggawa nito guys, promise. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!